Bastos lang siya. At saka tomato, onion, then, ah, tawag dito, ah, chai tao, tal, ah, parang ano to eh, yung Baguio beans. At saka sibuyas, kamatis lang. Yan ang ano ko. Tapos i-rest ko lang siya. Apuyan ko lang ng konti hanggang sa sumarap siya. Yan, ganyan lang siya. Yan lang ang ulam namin. Lagyan ko siya ng konting pampalasa.
Ano naman natin?
Ito yung tinatawag na ah, ma, ah, tawag nito.
Magic sarap?
Hindi, yung ginagawa natin. Ikan bilis.
Ay, ikan bilis yun, te. Ah, abi ko yung ano, yung magic sarap.
Mm. Hindi, yun yung ikan bilis.
Ang lalaki ng hipon.
Hmm, hmm, luto na yan siya.
Okay, yummy. Finish. Good evening to everyone. Uh,